Si Cardano ay nagpakita po ng kahanga-hangang pagtaas sa kanyang presyo nitong nakaraang linggo. Halos tumaas po siya ng twenty percent. Ito po ang pangalawang linggong uh, sunod-sunod na kanyang pagtaas, kung saan si A D A ay tumaas po ng thirty percent at pansamantalang nalampasan po niya si Tron sa market cap, kung saan ay naging ninth largest cryptocurrency po siya. Maraming investors ang uh, nakatingin po sa kanya dahil mukhang malapit na po siyang makarating sa isang critical na presyo na maaari pong magbukas ng pinto para sa kanyang bull market. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito, pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa ating unang katanungan kung ano po ba ang ibig sabihin ng critical price level para kay Cardano. Ang critical price level ay ang presyo kung saan kailangan ni Cardano na makalampas upang simulan ang kanyang malaking rally. Nito pong April twenty twenty-two, nakagawa si A D A ng lower high sa presyo na one point two four seven at dito po nagtipon ang uh, malaking supply. Kapag nakapag-breakthrough uh, po siya sa resistance na ito, magiging malinaw na signal ito ng simula ng kanyang uh, bull market. Ang ganito pong breakout ay kadalasang nagdudulot ng malakas na momentum at maaring magtulak sa kanyang presyo uh, pataas sa mas mataas na antas. Ngayon ay ano po ang susunod na target ni Cardano pagkatapos po ng breakout? Ayon po kay uh, Dan Gambardello, ang uh, unang target po ni Cardano ay ang ascending resistance trendline sa presyong two point ten dollars. Ang uh, trendline na ito ay nagiging, po, nagiging hadlang sa mas mataas na presyo ni uh, A D A sa nakaraan. Halimbawa, noong uh, December twenty twenty-three, umabot po si A D A sa trendline pero bumagsak po siya mula sa zero point six eight. Noong March twenty twenty-four, muli po siyang umabot sa resistance, ngunit bumagsak, uh, bumagsak po siya mula sa zero point eight ten. Kaya ipinapakita po nito na kailangan ni Cardano na makalampas sa trendline upang tuloy-tuloy ang kanyang pag-akyat sa mas mataas na presyo. Ngayon ay gaano po kataas ang potensyal na presyo ni Cardano? Kung uh, magtagumpay po si A D A na makalampas sa resistance at saka trendline, may projection po na maaring umabot po siya sa presyo na ten point zero two twenty-five na magiging bagong all-time high po niya. Kung ikukumpara po sa kasalukuyang presyo na zero point nine one seven, ito po ay humigit kumulang nine hundred ninety-three percent na pagtaas. Kaya ang ganitong projection ay nagpapakita ng napakalaking potensyal para kay Cardano at maaari pong magdala ng malaking uh, pansin mula sa mga investors sa buong mundo. Paano naman po nakakaapekto ang futures trading sa optimism para kay Cardano? Kasabay ng pagtaas ng presyo ay tumaas din ang interes sa futures trading para kay A D A, lalo na po sa mga leverage traders. Noong nakaraang linggo, naitala po ang futures volume ni Cardano sa seven billion dollars, ang pinakamataas sa loob ng limang buwan. Ang malaking volume na ito ay nangyari noong August fourteen nang tumaas po ang kanyang presyo sa one point zero two dollar overnight, kahit na ang market ay pababa. Ang ganito pong spike sa trading volume ay madalas nauuna sa malalaking paggalaw sa presyo. Kung patuloy po ang mataas na interest na ito, maaari pong magdala ito ng bullish momentum at uh, magtulak kay Cardano pataas sa mga bagong presyo. Ngayon ay ano po ang ibig sabihin ng mataas na volume sa market ni Cardano? Ang mataas po na trading volume ay indikasyon na maraming traders ang uh, active at handang bumili or magbenta sa kasalukuyang presyo. Kaya para po kay Cardano, ito ay maaring magpabilis sa breakout at pataasin ang uh, posibilidad na maabot ang mga susunod na targets. Sa madaling salita, ang malaking interest po sa futures ay karaniwang nagreresulta sa mas malalakas na paggalaw sa presyo at mas mataas na volatility sa market. Bilang panghuling katanungan ay ano po ang pangmatagalang epekto ng breakout sa presyo ni Cardano? Kung uh, makalampas po si A D A sa one point two five dollar at sa resistance trend line, magkakaroon po siya ng mataas na tsansa na magpatuloy sa bull market. Ang uh, posibleng pag-akyat po niya hanggang ten dollars ay magpapakita na, uh, na si A D A ay nasa isang napakalakas na cyclical rally. Ang ganitong uh, rally ay maaari pong makaakit ng mas maraming investors at magdulot ng mas mataas na liquidity sa market. At uh, bilang panghuli, ang aking uh, opinion po rito ay si Cardano ay nasa isang critical na yugto ng kanyang uh, market journey. Ang combination po ng uh, mataas na presyo, malaking supply at malaking futures volume ay nagpapakita na malapit na po siyang pumasok sa bull market. Gayunpaman, kailangan pa rin ng uh, maingat na pag-monitor sa resistance levels at trading volume dahil ang anumang uh, hindi inaasahang balita or market sentiment ay maaari pong magdulot ng pansamantalang pagbagsak.
Para sa akin, si A D A po ay nagtatakda ng magandang momentum para sa susunod na malaking pagtaas ng presyo at ito ay isang signal na sulit, uh, na sulit po siyang bantayan sa market. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.